Hello mga idol, magandang umaga sa inyo lahat. Gusto ko lang sa inyo ikwento tungkol sa aking karanasan sa ambush. Dati, 2009, 2009, na-ambush kami sa isang barangay. Kasi natulog kami sa barangay ng gabi. Tapos paglabas namin ng umaga ay inabangan kami sa labas ng barangay. Marami kami noon, pero kahit marami kami, binanatan pa rin kami. Kaya nangyari noon sa ambush na yon, ano, nadalian kami ng isa, pero wounded lang siya. Ano tamaan noon, ano, yung bunganga niya. Siya kasi yung ano nun eh, siya yung leading. Alas 6 ng umaga, mga idol, na-ambush kami noon. Alam mo yung ginawa ko noon? Dasal ako ng dasal noon, mga idol. Tapos nasa likod ako noon eh. Nasa likod, ako yung pinakahuli. Tapos subo-subo ako sa putik noon eh. Tapos tong kasama ko na kababayan ko, tinatawanan niya lang ako kasi daw yung mukha ko daw putik na putik na, mga idol. Yan, sobrang dumi na ba? Kasi nagkataon kasi na yung pinagdrapan ko, ano ng kalabaw. Ano ba, pinag-ano ng kalabaw. Doon ako nag-drop. Kaya mukha ko ng mga idol, no, putik na putik yan, mga idol. Grabe yung mukha ko. Tapos, after lunch, kasi ano kami, pagkatapos kasi ambush noon, kumain ulit kami sa ano, next barangay, tanghalian. Tapos, ang nangyari, exit sa barangay ulit, lalabas ng mga barangay. May pangalawang ambush pala, ano man, pangalawang ambush. Inambush na naman kami, mga idol. Alam nyo, mga idol, yung pinagdrapan ko, mga ano lang, mga damo. Grabe, daming putok, pumapasok sa akin. Pero, nakadrap man ako, ang tinatamaan lang doon, ano, yung mga dahon lang ng saging. Yan. Tapos itong ano, itong leading namin na team, first team namin, ito talaga yung ano talaga, volume fire talaga na binabanatan ng kalaban. Volume fire.
Tapos itong kasama namin na isa na leading, ito yung natamaan na naman. Natamaan yung likod niya, mga idol. Kaya hanggang ngayon, mga idol, ay hindi na siya nakarecover. Kasi natamaan yung likod niya eh. Kasi ito, mga idol, itong bala, no? Pag natamaan kasi yung likod mo, itong likod, itong gitna, mapaparalyze ka. O kaya napakahirap, mga idol, maging sundalo. Akala nyo, mga idol, ano, masarap maging sundalo. Mas marami yung paghihirap. Malaki ang sahod ng sundalo, mga idol, pero kailangan mo talaga mag-sacrifice. Unang-una, ano, hindi ka nakakauwi ng maayos. Oh. Tapos, may limitasyon yung mga galaw namin. Hindi ka pwede gumalaw na sariling desisyon lang. Hindi ka pwede umuwi kung sariling desisyon mo lang. Kasi kung gumawa ka ng sariling desisyon, hindi ka magtatagal sa serbisyo, mga idol. Kaya lahat ng galaw namin, kumbaga ano yan eh, baka sumusunod kami sa mga utos o sa instruction. Kaya pag sinabi na hindi ka pwede umuwi, hindi ka pwede umuwi. Pag sinabi na ganito gawin mo, kailangan ganyan gawin mo. O, pag sinabi, sumama ka sa operation, sumama ka sa operation. Kaya bilang sundalo, dapat una-una masunurin ka. Pangalawa, dapat may disiplina ka. Pangatlo, dapat mahal mo ang trabaho mo. Ganyan, mga idol, yung totoong sundalo. Marunong sumunod, marunong rumespeto, o marunong mahalin ang trabaho, mga idol. Yun lang sa akin, mga idol, maraming maraming salamat.